Agarang ipinag-utos ni Transportation Secretary Vince Dizon ang pagpapawalang bisa sa lisensya ng taxi driver na viral sa social media dahil sa paniningil ng sobra-sobra sa isang pasahero na sumakay sa NAIA Terminal 3 patungo po sa Terminal 2. Base ho sa video mula ho sa biktima, kinontrata siya ng driver at hindi gumamit ng metro, taliwas sa kanilang napag-usapan. Ipinakita sa kanya ng tsuper ang halaga ng kanyang babayaran, umabot po sa ₱1,260. Yan ay mata kahit pa halos 8.5 kilometro lamang ang layo ng dalawang terminal at meron pong travel time na tinatayang nasa 22 minuto. Ayon kay Dizon, nang mapanood po niya ang video, ay sobrang nagalit po siya kaya't agad sinabihan ng LTFRB at LTO na ipawalang bisa ang lisensya ng truck na taxi driver na yan, gayon din yung prangkisa ng operator.
Talagang galit na galit ako nung nakita ko. Motu proprio, pinapadalan ko na ng show cause order yan. Pero sinabihan ko na yung LTFRB at LTO, i-revoke na yan. Pareho, lisensya ng driver tsaka yung prangkisa ng operator.
Tapos.
Naloko na. <laughs> Anya, naniniwala siya na alam ng taxi operator ang modus ng kanilang taxi driver.
Hindi ako naniniwalang hindi alam ng operator yan. Malamang yan, ginagawa na ng matagal yan. So ito yung first time na nakakita ako ng actual video. Pero ang dami ng mga reports na ganyan. Pagka ginawa nila ito ulit at kahit na iba pang mga taxi operator, yan din ang mangyayari sa kanila.
Yun o, dali operator ha. Pati operator na kasama rito. Damay. Sa gitna nito, hinikayat ni Dizon ang mga pasahero na agad isumbong
Binibigay na rate. Sinasabi namin lahat sa mga taxi drivers namin na bawal mangontrata. Meron na po kami nangyaring ganyan na sinabihan namin, tinanggal namin. Parati naka-updated yung sa metro namin.
Tinig po ni Leonardo Domingo, manager ng Taxi Hub Transport. Patuloy na kinukuha po ng GMA Integrated News ang panig po ng driver at operator. Samantala, sinabi ng uploader na siya'y nakikipag-ugnayan na sa kanyang kumpanya ng taxi para maibalik ang sobra niyang ibinayad.